Ito guys, oh. Mga handa ni June. Gabi na, alas 12 na ng hating gabi. Hindi pa si June dumadating, oh. Yan ang ano niya guys, oh. Yung kanyang cake na dapat i-blow ay hindi na na-blow ang candle kasi wala, hindi pa dumadating. Lasing yata. Yun, oh, happy 53rd birthday, Papa. Tsaka itong ano niya. Ipa-YouTube ko na lang to kahit wala pa ang birthday celebrator. Kahit hindi pa dumadating ang birthday celebrant ay ipapa-YouTube ko na. Ang tagal. Ikaw na lang. Kayo na lang bibidyohan ko kaya wala naman si Papa. Kinukukukaw na ni Alaysa. Oh, kinamay-kamay na. Magba-viral ka niyan. <laughs> Magba-viral ka niyan, Alaysa.
Magugas
Kinamay-kamay, ginupit-gupit mo. Tapos, ha, dila-dila ang kamay niya. Kadiri ka, Alaysa.
Magugas talaga ako, ma.
Hugas ka na. May ipit naman doon. May clip, di ba doon? Ikaw diri, pinupunas pa talaga sa upuan. Mahal na. I-upload ko pa naman to sa ano, YouTube.
Hindi yung pinangawak ko.
Oh, ito.
Ito ba yung cellphone ko? Hinahanap ko.
Naya na siya. Gupitin mo. Na guys, oh, dumating na ang birthday celebrator. Ayan si Jun, oh. Happy 53rd birthday kay Jun. Ngayon lang siya dumating, guys. Alauna na. Dumating siya ay 12:47 ng madaling araw kasi nag-overtime siya. Ayun na siya guys, nagsimot-simot siya ng pagkain kasi inubos na namin. Ayun na guys, ang natira sa kanya kasi wala na, ubos na namin. Pero ang dami pa. Ang dami pa. Ang dami pa siya. Uy, may soft drinks rin dito, oh. Na, dito, oh. Hindi ko nainom. Andito ka dyan, ah.
Na birthday mo.
Wala sa. Ayun, nahuli na ang birthday celebrator.
Ha, si Dico.
Naghanap yung alak si Dico.